Guys.
Hello guys, good
Welcome to my vlog.
Anong kulay sa cream silk langga?
afternoon po. We're back. Nagbabalik po si Eh, Teacher Alice Cute Vlog.
Okay na po ko.
Ayan, heto po. Ayan, sige. Meron po kasi pa, ano, pa, pa celebration, double celebration, triple celebration for today.
Triple.
Graduation. Ayan, tapos sa mga nag-graduate, sa mga ah, para to kay Amo rin.
Ah, masabi lang ha. One pilot.
Ayan, sa ano nila. Maraming itche-etche boreching nangyaring naganap. Ayan, pasalamat lang kay Lord.
Ah, masabi cream silk green.
Ayan, meron po kaming pagsasalusaluhan.
Ay, 1.5 po kay cream silk langga.
Ayan, syempre, nagla-live pa man yung kasama ko. Oh.
Ah, sige.
Pero yung mga, eh, nandyan man yung dalawang beauty, oh.
Ah, masabi lang ha.
Busy man sila, oh.
Pila tong pilot lang?
oh.
Ha? 1 KD?
Mm, ayan, sige.
Pilot?
Dahil eto, nag-order po kami.
Pilot na Philippine ate.
Ayan, nagluto kami ng
Oo.
500 pesos kung baligya.
kanin. Ayan, syempre, nag-KFC na lang kami, guys.
500? 500 pesos plus
At meron din silang niluto na manok na tandang.
Ano pa yon? Ayan, sabon. Ilang sabon lang ga?
Tandang na manok.
Ilan po yung
Ay, yan ba yung
Oo.
sabon?
inano ni Rob kahapon?
Oo, tandang na manok.
Ano yun ah?
O, 1.5 si cream silk lang ga.
Tandang nga. Tandang native.
Di ba pating kaon ninyo?
500 pesos lang po si Pilot.
Oo, tandang na bangos. Ay, tandang na bangos.
Isa lang. Isa lang.
tandang na.
Ah, masabi lang
Mag-live tayo,
Ayan,
po anong
mag-live.
kaya ganon.
hanap ha.
Ayan. Siyempre, dahil nga sa pasalamat na lang sa Lord, ayan, thank you Lord.
Ayan, 3. Ayan, 3 KD pa lang tayo lang ga. Kulang pa tayo 2 KD para mag ano ka, mag minimum.
Samahan nyo kami sa aming pagkain today.
Maka minimum ka lang, ge.
Ayan, sige po.
Ano pa ang dagdag?
Jerjer.
Jer, jer, jer.
Jergens!
Jergens!
Jerjer ka dyan. Namiss mo ng Jerjer?
Namemes man ang jer, jer. Ito maanghang ito, Bi, siguro.
Ah, wala tayong charging lang ga. Serpentina, wala po tayo guys. Wala po, wala po kita mga mong serpentina.
Nag-order na ako niyan. Simple supplement yun eh. Ka- kapatid ni ano, ni Glutogency.
Kain na tayo, Bi.
Ako nag-set kay ko picture pa na. Siya ha.
Be, pero nga ng gunting mo dyan, Be. May gunting ka dyan.
Yung hinahanap lagi ni Amo sa Maynila.
Gani.
Chicken wings.
Ah, masabi lang ha. Jer- ay ano lang po tayo lotion lang ga, RDL.
Ay, kain na tayo. Kain na tayo.
Ah, may RDL po tayo ha, Miss Chong.
Kain na tayo, oh.
Ah, si Miss Chong, 2.5 po tayo kay Miss Chong. Ah, 3 KD po tayo dito kay Sakura oh.
Be, kain na.
Sakura niya sa Namide Lotion 3 KD 500 ml.
Hindi ka mabubusog niyan cellphone ba?
Oh, si Miss Chong, ayan 2.5
Kakain na ako, ti.
Busog ka na?
lang po.
Mm.
Oh, may RDL tayo 600 1.5 Kojic.
Manok oh.
Oh, si Kojic Lotion
Tubig ko.
Ito ko da.
2.750 lang ga. Aboni Lotion, ganyan lang po yung mga
I'm good.
Masarap yung niluto nila.
lotion natin lang.
Oo.
Masarap pero maanghang.
Manghang.
Ah, masabi lang ha.
Sarap siya te, pero maanghang.
May isda, may manok.
Ayan, Sakura lang lang ga, Sakura.
Ito oh, pakpak oh.
Gusto mo Sakura lotion? O, 3 KD lang ga, 3 KD.
Bilisan niyo para ni matirhan si Jisa.
Maanghang ate no.
O, 3 KD na ka lang ga, plus 3 KD, 6 KD lang.
Kumakain ka maanghang ate?
Ayan na nga, o, niya sa namite po yan.
Mahilig man ako
Paborito nga niya.
Mag-live ako sa Facebook.
maanghang.
Ah.
For the first time.
O, masabi lang kay Sakura ha.
Nakalive na pala ako.
O, dagdag mo lang.
Nakagod mo na akong now.
Ayan, 3 KD lang po tayo dito. 500 ml po yan lang.
Puro tayo mong soft drink dito, sulod.
O, masabi lang, nakasell po tayo dito guys, 3 KD.
O, niya sa namay po yan langga.
Mhm. Every time.
Kaya masabi lang ha.
Oy, Jessa Belbel, una. Oh,
Sino, sino, sino?
Bitbit ka na lang mamaya.
Bilo battery na.
Sige na.
Wala niyo mahurot na.
Nag-live ka pa. But,
Ay, kalain oy.
Ah, masabi, hello po Miss Liza.
Lobet na nga.
Broadcast.
Liza Soberano.
Wala na nga, be. Hindi na kasya.
Hindi na siya, hindi siya makalive.
Sir Pinky.
Kalobat na eh.
Lubot.
Bitbit mo niya manok.
Live mo ako. Hmm?
Ayan, masabi lang ha,
Bitbit mo manok.
Anong betbitan lang manok?
melatonin.
Ha?
Ayan, melatonin, nabay Vita Ship, uh, Vita
Anong betbitan manok? Ah,
Dami oh.
Bursta.
Dahil sila ba?
kala ko.
Sleep. Kita mo?
Wait, sleep ate.
Huh?
Wala. Ang ako ang
Vita Burst Sleep.
Gikuha.
akong sample gikuha.
Kuhang busing.
Okay. Hindi ako sure. Ay, nabay.
Wala pa.
Murag na man na.
Wala, wala. Wala na.
Sa baba wala.
Ay, wala daw lang.
Wala na daw. Tanong ako kay boss kahapon.
Wala tayong melatonin.
Vita Sleep.
Ay, mag-psycho na lang ka, oh.
Sabi niya, kukunin, ah, kunin mo na yan kasi wala tayong stock Sabi.
Masarap tulog ba? Psycho. O, makaputi pa.
Lami tinuod man gud ng beta sleep ate. Sa una sa baba pa ate ba di ko katulog. Interesting ba ko inom ato no ay sa una duha.
Lakas maka, lakas matalaga, lakas talaga makatulog nun eh.
Lami kayong tulog.
Ah, masabi lang ha.
Hindi tayo pwede matulog na maayos dito kasi is disturbuhin man tayo.
Mm.
Ano ba na melatonin diri?
Murag ang kuan, murag na ako nakita. Sa hot babe daw, tanawa sa hot babe.
Ayan oh, si ano, hindi. Diyan si ano oh, si Nico si.
O, Nicosi pala, Nicosi. Wala tayo Nicosi.
Nico si lang naman at saka si ano diyan ang melatonin, be.
Ayan, Nicosi lang ka. Ayaw mo kay Nicosi?
Oy, kain
Dami kayo
Ah,
ka na, be.
ni ko si ate.
Isa na lang po si Nicosi.
Jam.
Ay nga.
Dili halang.
Ayan, 3.5 po kay Nicosi.
Kain na kayo ba?
Ata, una.
Hello. Asa naman itong kausap?
Walang tissue to siyang binigay.
Ayan, Rosary.
Wala.
Andiyan ka pa, Rosary?
May eh, tissue tayo di ba?
Si Rosary. Anong dagdag natin lang? Lotion. Ay, mag sakura na lang ka lang para 6 KD.
Hindi kayo nagkain?
Free delivery na.
Kumain na ako kanina sa kanin oh.
Ayan, legit po tayo dito guys ha.
Biryani.
Ah, masabi lang guys. Mga guys. Mga guys. Ah, magtanong na siya, magtanong.
Uy, Jessa, kumain ka na, be. Babalik nga yan mamaya, be. Patayin mo muna nga.
Congratulations.
Kunin mo lang yung WhatsApp. Kung may customer ka. Ganahan jud ko sa manok katong kanang puti gud oh.
Sige ko na.
Lutong kayo.
Babalik man yan mamaya. Kakain muna tayo. Ano ka ba?
Ah, sa lang.
Ngayon og sample sa sa inyo.
Bukas magbulang lang tayo bukas.
Nang.
Bumili ako nung ano, yung hipon na tuyo.
Kung ano, ang suba nga orange. Kanang iyang kanang
Ah, masabi lang ha.
Kalkag ba?
Mm.
Tas kanang karon nga ito mas Mm.
Tawag yan? Ayog butter.
Okay, sample.
Sitaw at
Di, di man
Ang
saka okra.
makalusot.
dungo ko sa sa tomato ko kanang
Ayan, Rosary, balik ka lang mamaya,
Ayan, oh.
Vibrant po.
Rosary.
Kay baligya na ko sa kanang iyang.
Siyempre, ganun talaga.
Mm. Lusot naman dito, oh.
Nanlibre si amo.
Melatonin.
Ikaw, bakit payat ka? Payat ka ba? Ha?
Kumain ka na.
Tapos ako, te. Thank you.
Nagkuhan siya.
Nagtayo.
Payat ka?
Saan ka? Kontra.
Bawal na mag-diet pag may naglilibre.
Kay Chin Chin.
Magda-diet pag walang maglilibre.
Patayin ko?
Mm, patayin mo na yan, be.
Ayan, balik tayo mamaya guys ha.
Kaya na pa sabi ng papatay, eh, hindi man namamatay.
Guys, mamaya na kasi gutom na yung driver niyo. Thank you.
Ano ko
Hmm. Oh. Sabi ko yan.
Dito ito na.
Naibos inyong mga account?
Hmm?
Naggabos mo?
Wala mi nagbus. Kay pag pag kuan na mo kay nanawag mo sini ro.
Di ba?
Wala ka kabos ganina, te?
Hmm?
Wala ka kabos ganina.
Kuan lang, gibus ako kay kuan lang. Kuan 100 kapin.
Kuan lang.
Kain che. Ay, kain che.
1 KD lang.
Kain chin.
Kay plano man ako 1 KD lang tas pagkatong kuan dungat na ko sa kuan kasi pang bus.
Chino, namimiss mo to? Ah, biryani.
Ay, nabi, oh.
Eh, na, eh, eh, naglihok ba? Eh, naglihok dira.
Kay mga hapon man may daghan ba mm. Anong di one hour na.
Native yung manok namin, native. Asa kang papayat ka.
Kuan sa Arabo.
Si Tisay nga ang taba eh. Ay, Tisay, kung andyan ka man.
Just like me.
Ikaw papayat, ihilig mo sa jowa yung nagbibigay ng pagkain. Papayat ka. Wag ako, Chin.
Just like me, want to be close to you.
Kailangan eh.
Halang?
mm.
Kani manok, oh.
Iwasan na ako kay sayang.
Tago mo.
Thank you, ketchup.
Hmm. Dalhin mo.
Kaya ko to sayang hindi pa naman sa akin itlog.
Wala siya na ingon. I love si Jesse.
Isa to. Nawag bitaw si nagkuling bitaw si ano si Dina.
Driver na.
Tubagon bitaw na ako.
Kano sa?
<laughs> ano, dugay na. Talaga si Dina.
Balik ka na dito. Niluto nung ano namin, kasama namin. Kasama namin Pogi.
Asan ba siya?
Miss mo na to. Siya, hindi mo nami-miss. <laughs> Siya, hindi mo ba nami-miss?
Asa ni di ni bra no?
Asan? Ayun ka.
Mm, daot ang bra.
Gutom mo.
Layo apo na oy.
Aray ko mainit man.
Naglumador.
Hindi ka mukha ulit ng ni Rob.
Dili ko ana niya.
Basta na ilumay.
May gamay nga, tinatanong ko ba? Baka may gayuma yan ba?
Kay
Masarap man, kaso nga lang sobrang anghang.
sa na yelo-yelo man na oy.
Masobrahan.
Turmeric.
Minsan pag hindi ko nakikita ang pagkain ba, nagluluto, minsan ilang akong magluto, kumain.
Ay, parang okay man siya magluto. Huwag niyo lang iganon sa kilikili.
Lalo yung mga lalaki man yan. Lalo na yun, nagkakamot.
Hala, ay.
Live, army kami ngayon, army.
Minsan nag-view yan sa ano ko eh. Nag-view yun siya minsan sa ano ko my day. Pin ako ng ketchup.
Army kami, army.
Lagdugay naman imong kuan wala pa na ayo no?
Ano eh?
Hmm.
Ah.
Gibutangan niya kasoy.
Dugay naman ka nagsugod ana.
Ito ko kasoy. Ano ako ba kay na-apil dito baso no. <laughs> Dapat dili na ako ibutang nako.
Nya unsaon na lang tong isa ka live nga kuan kato imong yung pinapanood mo ba? Dito oh, dami niyang nilagay dito. Meron pa yung sa parang dito niya.
Gamit ta ka ng kuan, cotton
Kasoy, ang
Naman naman
buds ba?
daming mali
siya stick ate, na may pakapin.
Ana stick oh, na ba stick?
May toothpick siya.
Paano ano kaya mangyayari dun sa kanya yung babae na, na ano siya parang ginawang model ba para lang to prove sa mga customer na mabisa.
Paso.
Nilagyan talaga dito oh, ang dami.
Sunog.
Ano to?
Naglagay man ako te, hindi man nasunog. Dami ko kayong ganito oh, yung maliit na butlig-butlig.
Ako nga meron ako dito. Dito ba yun?
Kuntil.
Dapat lang kasi, di ba, may stick man yun.
Oo. Dapat kung saan lang, doon mo lang ipatong.
Di yung stick ang gamit.
Magtusok ng kaldero.
Ay, basin katong atong panty katong di ba lang sa una nga wala stick pakapin.
Mm.
Mao to nga kasoy.
Dili man daw to bisa. Di man daw to bisa.
Dili gani.
Peke man to.
Karon nga kuan ka ng
Sana ang bisa daw.
Kuan to?
miracle man jud tinuod jud.
Class A to. Class A.
Daghan ba nang nang order tas pakita nila itong murag munggos kadako nga kuan kanang alon natanggal.
Mm.
Tanaw ko kay Dina. Ang nunal diya dako kay diri di ba? Wala na?
Kay?
Dina.
Tinanggal ko yun. Ako ang nagtanggal ng una.
Kasi ate,
Di ba yung sa akin dito oh, di ba? Dako dako po niya sa una.
yung miracle din ate, miracle. Yung green niya.
Yung malaki.
Pero ang gamit nako diri oil.
Mm.
Yung oil ang ginamit ko doon.
Pilipinas.
Mm. Pero ngayon ate, hindi na kailangan ng oil ate.
<laughs> Kumusta diya si Canada? Buwang mo yun. <laughs> Ikaw, kumusta man ka sa Canada?
May trip ba?
Uy, kain pa na kayo ba? Gutom ba? Bala kayo.
Ikaw lagi dyan, busog ka?
Basta ako kakain.
Kaon ba?
Ito lang wings sa sila tag manok.
Pag kuan, Pilipinas.
Hindi, tinatapon ang manok.
Now you know na. Dito.
Kaya ni
Hi guys, kain tayo.
Nindot mo.
Okay.
Nindot oy.
Hmm.
Nindot dere.
Nindot diri ah.
Dili tampas mo.
Nadi ang kwarta.
Mm. Dito, tinuod bitaw sa Pilipinas ate, di ka basta kita kwarta dito.
Trabaho man galing ka dito. Okay ang sweldo pero kailangan na sa expenses.
Kulangon na sa utang.
Nasa mo? Kompleto lang yung sweldo.
Mm.